If you are tired working, itaas mo lang yung one leg, ibaba mo yung vacuum, and then magpa-picture. Check! I'm so tired working. Buhay Canada naman. Kailangan pala magpahinga din paminsan-minsan. Buti na lang may umiikot na upuan. Alam niyo ba na ang buhay Canada ay mahirap? Hindi lang basta-basta. Kailangan magtaas ng paa para ma-relax. Kaya huwag pahirapan ang sarili na trabaho ng trabaho. Magpahinga rin pag may time. Like me. Anyways, welcome to Kael Elkins Vlog. I'm just here sitting down right now. Pero it's just a matter of five minutes. Anong pag-usapan natin ngayon? It's all about Canada. Paano ako nakarating ng Canada? Uunahin ko, bakit ako nag-abroad? Ang dami-daming tanong, hindi ko alam kung anong uunahin. But anyways, welcome to Kael Elkins Vlog. Pagod lang ako, ganito pag pagod ako. Yung ibaba mo lang yung paa mo or itaas ang paa. Ayan. Nagtaas lang ako ng paa dahil pagod na ako na nagva-vacuum. Kaya yan, ibaba ko na at ako'y mag-umpisa na ulit na magtrabaho. Kasi kung hindi ako magtrabaho, baka hindi ako bayaran ng aking employer. Umalis lang saglit ang amo ko. And I just love this. Yung upuan na binili ng amo ko, gusto ko siya. Gusto ko ngang bilhin eh, pero mahal, two thousand eight hundred Canadian dollars. Buti na lang may halaman akong dinidiligan. Umpisa na natin. Paano ako naka-abroad? Bakit ako umalis ng Pilipinas? Bago ako mag-umpisa pala kung bakit ako nakaalis ng Pilipinas. I'm here sa aking employer ng almost uh, twelve. No, magto thirteen years na ako sa ang employer kong ito. Pero sa una kong employer, naka four and a half years ako. At saka itong halaman na ito, it's rubber tree. Maliit pa siya noon, ganyan lang. Ngayon, tumangkad ng tumangkad dahil dinidiligan ni Kael. So ito, hindi ko yan makalimutan. Ganito ako pag nai-stress na. Kausapin ko na lang ang cellphone ko. Ganito, sa Pilipinas, ako ay nagtuturo ng daycare. And then one day, after like pang limang taon ko na na nagtuturo, or lima, nineteen ninety-nine, two thousand, two thousand one, two, three, four. two thousand four, yes, four years, five years. Naningil ako sa City Hall ng sahod namin. May kasama ako, nautusan kaming maningil ng sahod.
Alam niyo ba kung anong sabi ng aming mayor? Ang liit-liit. Yung sahod niyo, naniningil pa kayo. Tinayuan ko siya. Tumayo ako, pero pinaupo ako ng aking kasama. Gusto kong sagutin ang mayor. Kaya yun yung time na nag-isip ako na mag-abroad. Hindi ako nag-resign. Ang ginawa ko ay, kasama ko yung kaibigan ko. Mega love shout out to Trinidad Mangolad. Uh, sabi namin, tara mag-abroad. So, nag-abroad kami. Paano? Pumunta <laughs> kami sa passporting. Tinanong nila kung saan kami pupunta. Sabi ko sa Australia. Eh, wala naman akong kakilala sa Australia. Eh, binigyan naman kami ng passport. And then that was December. And then, nung dumating na ang passport namin, agad-agad, umutang ako sa kapatid ko. Sabi ko, pautang, pamasahe. And where are you going? Sabi niya. Punta kami ng Macau. Kasi yung kaibigan ko may kasama, may kaibigan or kamag-anak sa Macau. So we went to Macau. Nakarating kami ng Macau. Sabi nila, maraming, what do you call this one? Maraming blah, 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 blah. Yung tutoring. Diyos ko, wala naman palang tutor. So, anong ginawa namin? Hindi naman kami nag-T N T kasi tourist lang kami na pumunta sa Macau. So, naghanap ng trabaho. Marami akong nahanap pero nakakatakot din pag hindi ka sanay nag- mag-abroad. I was thirty-three that time. thirty-three years old ako nung nag-abroad ako. And then, malapit na yung visa namin na pauwi. Buti na lang may mga kaibigan na nahanap namin doon na tumulong. So, nakahanap ako ng employer. February, March, pinauwi ako ng Pilipinas. But sabi ng employer ko na kaibigan ko na ngayon, hindi naman totally na kaibigan, pero may meron pa rin kaming communication na go home to the Philippines and I will just uh, send you a letter that you have your blue card. Ang tawag sa Macau, ang work permit is blue card. So, umuwi ako ng Pilipinas and then May, nanganak siya. Pinabalik ako sa Macau. I stayed in Macau for two years. Ayun, so nagtrabaho ko dun. And then after two years sa Macau, pumunta rin ang asawa ko, si Kagor, sa Macau. Ayan, nag-stay siya ng buwan lang kasi uh, tourist din siya. After two years sa Macau, nasabi ng asawa ko sa kamag-anak niya dito sa Canada na ang asawa ko ay nasa Cana- ay nasa Macau. Uh, pwede bang makuha niyo doon? Sabi niya. So yun, from that time, nagkaroon ako ng communication sa mga kamag-anak ng asawa ko dito. And then, inisponsoran ako. Pag may anak ka na maliit, pwede kang mag-sponsor dito sa Canada. So, designed for me, inisponsoran ako. And ang pera na ginamit ko, kasi wala naman akong pera kasi pinapadala ko sa Pilipinas ang aking pera uh, every month, which is konti lang naman ang sahod sa Macau.
So, pinautangan ako ng aking kapatid ng processing coming here in Canada. From Macau, pumunta ako ng Hong Kong na nag-process. It so happened, nag-apply ako ng February, ng after two years in Macau. February, March, April, May, dumating na ang aking visa. So yun, umuwi ulit ako ng Pilipinas para doon na galing, para makita ko pa ang family ko. Which is iniwan ko ang family ko sa, ay sa Philippines ng all in all from Macau to Canada, six and a half years na hindi ko sila nakasama. So yun, so nakarating kami, nakarating ako dito sa Canada two thousand seven. I stayed sa kamag-anak ng asawa ko dahil sila ang nag-sponsor sa akin. So I stayed with them for four and a half, no, six months sa bahay ng kamag-anak ng asawa ko. Thank you so much sa mga kamag-anak ng asawa ko na nandito na nag-sponsor sa akin. So tumira ako sa kanila ng June, dumating ako June, July, isang buwan, but habang nandoon, naglilinis-linis konti, nakipagchitchatan sa kanila, wala akong trabaho that time. I don't have money that time. Kasi ang pera ko lang na dumating dito is one hundred dollars. So I'm so thankful sa kanila dahil nag-stay ako doon at pinakain ako. But after like a month, nakahanap ako ng trabaho ko. Yun yung una kong employer. Uh, umuuwi pa rin ako sa kamag-anak ng asawa ko like every Friday night hanggang Sunday night. Every month, nagbabayad ako ng one hundred dollars doon. At bumibili rin ng pagkain kung umuuwi ako sa kanila. So, ginawa ko yun ng six months na umuuwi sa kanila ng weekend. But then, ang una kong employer sabi niya, you can stay in my house. So, nag-stay in ako sa una kong amo. Four and a half years na naka-stay in ako. So, nakaipon naman ako ng pera. Kasi wala akong binabayaran. Cellphone ko, binabayaran nila. Bahay ko, binabayaran nila. Pagkain ko, binabayaran nila. Four and a half years ko doon. Umalis lang ako sa aking unang employer dahil darating na yung family ko. Kailangan na nila ng live-in, which is four and a half years dumating sila sa, dito sa Canada. Dalawa kong anak at saka si Kagor. So, naghanap na ako ng maupahan na bahay. And then, nahanap ko itong employer kong ito. So, yan. So, from two thousand eleven hanggang ngayon, sila pa rin ang aking employer. Sila yung aking, uh, tinatawag na, anong tawag doon?
Bread of my life. Kasi kung wala tong employer ko, wala akong pera. Mabait sila. Pati yung una kong employer, mabait sila. So nagpapasalamat lahat ako sa mga from Macau employer, from here, dito yung una kong employer. Yung una kong employer na kumuha sa akin, I'm so thankful sa lahat-lahat. At nakarating ako dito sa Canada. Ano ba yung tanong na tinatanong? Pero hindi basta-basta. Yung sinabi ko kanina, ang hirap. Yung kailangan mong magtrabaho na hindi mo alam kung paano. Actually, nasunog, almost na masunog ko pa ang bahay pala ng una kong employer. I keep cleaning. Mahina ako sa cleaning actually. Kaya nagpapahinga ako pag ganito. Sinabi ko, three minutes lang itong upo ko. Baka mamaya andyan ang aking employer. Nagsisitting pretty lang ako. Hindi ko magawang nakaupo pag nandito ang aking employer. Umalis lang siya saglit. <laughs> Pero pag nandito lang ako sa may bintana, oh.
Next time ulit, ipagpatuloy ni Kael Elkins ang kanyang kwento kung paano ang buhay Canada. Again, thank you so much for watching and see you again next time. Don't forget to subscribe Kael Elkins and please, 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 just, just, just keep smiling. Good vibes always. And mega love shout out to all. And again, thank you so much.
Bye everyone!